Alam mo ba kung bakit sinasabi na every Marine is a rifleman? Sa Philippine Marine Corps, walang exceptions. Kahit officer ka, nasa support role, o may ibang specialization, lahat ng Marines rifleman muna. Bakit? Kasi sa totoong laban, walang kasiguraduhan kung anong mangyayari. Pwedeng isang araw nasa opisina ka, pero kinabukasan nasa front lines ka na. At sa oras ng giyera, kailangan handa kang lumaban at protektahan ang bayan. Ang rifle ay hindi lang armas, it's a symbol. It represents discipline, courage, and the readiness of every Marine to fight, anytime, anywhere. Dito makikita ang pagkakaiba ng Marines. Walang trabaho na maliit, walang tungkulin na hindi mahalaga. Ang bawat isa ay sundalo muna bago lahat ng iba. Kaya nga Marines carry the proud legacy of being first to fight, last to quit. Dahil saan man dalhin ng misyon, bawat Marine handang lumaban, magtagumpay, at magsakripisyo para sa bayan. Kaya ang tanong, handa ka rin bang harapin ang laban sa buhay mo gaya ng Marines?